So ayan guys, <laughs> naayos na natin yung gilid. Ayan. Maganda na uli yung boundary niya. Pantay na uli. Diba? Ayan po, pinantay na uli natin siya guys. Ayan. Diniretso na uli natin siya, pati dun sa gilid. Ginupitan natin itong ibabaw. Pero nga, sabi ko, yung gitna na yon hindi na natin naanuhin. Ta para tama lang yan, makapal siya. Para masarap siya upaan pagdating ng undas. Tapos after na natin ng undas siya, ah, tawag rito, gugupitin uli. Ibabalik uli natin sa kanya na pupudpudin natin siya yung pantay na uli. Pero as of now, ayan, parang sarap nga na siya na upuan kasi tsaka malamig siya. Hindi lalo na meron pa isang linggo na ano, tamang-tama yung kapal nito. Pwede ka nga humiga eh. Pero malambot. So tama yan yan. Ito rin yan. Ito yung ano ng kapal na yan. Ah. So tamang-tama yan. Tapos after na ng undas siguro mga, kasi ano bang undas kung Friday or mga Wednesday yan, tsaka natin siya uli gugupitin natin. Parang tamang-tama. Ito kasi medyo yan, medyo mapis na yan. Papantay, papantay natin uli ito. Yan para maghahabulan sila ng kapal. So ayun kay tatay, tingnan nyo, ayun, nakita niyo sa malayo, ayan. Maganda na yun, ano, hindi ka tulad rito, medyo hindi na nga natin ano yung medyo medyo parte medyo mataas, pero okay lang yan kasi nga gusto nga natin siya na makapal para pagka ginupitan uli natin after na ng undas, tsaka natin siya gugupitin. So yan po, inano lang natin yun sa may parteng lapida para kita yung pangalan ni tatay. Tapos yung gilid, ayan, inano na natin para malinis na siya tignan, di ba? Ayan, malinis na siya, pinantay ko na uli. Kahit naman hindi naman siya yung totaling gupitin na ano, ayan, pag tinignan mo naman siya, pantay pa rin yan eh. Pero pagka yung sa malapitan na sinasabi, yung sa marunong, medyo, ay parte medyo mas makapal. So kailangan, pag ano, gugupitin na uli natin. Pero wala nang problema kasi hinahabol natin, kumapal lang muna siya para ready pag undas. Tapos pagka ano, gupit uli natin siya, trim uli natin ng pantay sila lahat para maganda uli yung tubo nila. Pero pagka tinrim natin siya, hindi pa rin natin siya muna lalagyan ng abono kasi katulad niyan, nag-uulan pa rin ngayon, panahon pa rin ng rainy season. So okay lang yan para hindi mabilis kumapal yung ano, para hindi natin siya titrimin agad. So ang lagay lang naman kasi talaga ng abono is pagka naninilaw na yung dahon. Sa soup naman, ganda-ganda ng damo natin. Ayun, healthy healthy. Oh.
Kanina nga may dumaan nga kanina. Nung time na nagugupit tayo, sabi pa nga ng matanda, ay sa parang ano, nilagyan daw ng level kasi pantay daw yung ano niya, kasi ano niya patag, tsaka maganda yung pagkakalatag nga nung ano natin. So ayun guys, so hanggang dito na lang muna itong after natin nagupitan. So ayan, sayang ginupitan na natin para makita yung sa ano ni tatay. Ayan, pinantay ko lang yung sa may ano niya uli, eh, lapida. Ayan. So hindi na muna natin kakabit yung ano niya na yung pinagawa namin na lapida. Ayan na lang daw muna. Sa susunod na lang namin yung ibabalik. So ayan po. So ayan po, sana po nagustuhan niyo ang ating video. So maraming salamat po sa nanonood. Thank you for watching. Ayan, ang dami na naman tao ngayon pala. Kasi Sunday po pala ngayon. Ayan, ang ganda ng ano, araw. Kita. Maganda yung ano ng panahon. Mamaya dadami pa lalo tao rito kasi maganda yung ano ng panahon. Ah, marami itong papaabot, medyo madilim. Mas kagandahan doon sa kabila naman kasi nag-aani rin ng palay. Yung ganda, mano yung amoy ng ano, simoy ng hangin. So guys, hanggang dito na lang po uli. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching. God bless.